Dito naka ano eh. Dito naka pin. So, tanong tayo. So, yun. Makarating na tayo ng Tarlac City. Dito na tayo sa may ano ba to? Sentro ng Tarlac City. 3 oras din yung biyahe natin. 9:50 na ng umaga. O, umalis tayo doon 6 a.m. Ngayon, dumating tayo dito. Ayan yung ano, Tarlac. Tarlac City. Ayan. So malapit na, mga 2 kilometro na lang tayo doon sa drop off. O, kasabay din natin yung nagpa-ship. Baka doon sila dumaan sa ano, sa kabila. O kasi dumaan ako ng Capas Tarlac. So Tarlac City na tayo ngayon. So malapit na to. Baka naghihintay na sila doon. Okay, see you later guys. So ito na yung men. Dito naka-pin sa may Mensu Optical eh. Tawagan natin yung ano, yung customer.
Muna hanggang next year kasi volatile pa. Saan ka nakakita kaibigan ko, LFA Dragon ah. Bili niya 1-1 sa 16 shots niya. Bigla-bigla nag 700 si Dragon. Eh kawawa yung mga kaibigan din naman.
Okay, so na-drop off na natin yung sa Tarlac. Ngayon, ang maganda dito, meron na agad tayong nakuha pabalik, ano? From Gerona, Tarlac naman, papunta ng Biñan City. O, di ba? Pabalik na sa atin sa Laguna. So, papunta na tayo ngayon dun sa pipick upin natin sa Gerona, Tarlac. Mga 14 kilometers lang yung layo dito sa Tarlac City. Pwede na yon. At least meron tayong sakay pabalik. Okay, let's go! So, ayun. Papunta na tayo sa pick up natin dito sa Gerona. Ma'am, anong ilog yan? Yan. Anong tawag yan sa ilog na yan? Arayat. Arayat River. O, yun, nasa kanan natin, Arayat River. Siguro pagka bumabagyo, ito yung ano, malakas. Saan kaya tayo dito? Malakas ang bagyo. Yun, maraming mga bato-bato.
Saan kaya yun dito? Ayun, may nakaharang. Okay. Baka dito na yon. Diretso pa kaya? Ma'am, saan yung may singkamasan? Yan ba yon? Doon? So, dito tayo, pipick up. May kawayan. Sana walang tutusok dito sa atin. Okay. Yuhu. Yeah, may mga bibe. Neng, saan ang daan papunta doon? Dito? Sige, thank you. Bukid na bukid. <laughs> Grabe daan dito. Siguro maputik dito pagka maulan. Sana eh makadiretso tayo. Ayos. First time ko mag-pick up dito sa Gerona, Tarlac. Talagang sa bukid mo talaga pipick upin eh. Ayan. Yun. Okay, yun. Yun ang pupuntahan natin. Yun ang pipick upin natin, oh. Yung kanilang kinakapas na yun. So, dito na tayo. Pasok na tayo. Di ko lang alam kung makakaahon ba tayo dito mamaya. <laughs> Oh, mukhang malambot eh. Yun. Taniman to ng ano, taniman ng singkamas. Singkamas at talong. Sigarilyas at mani. Sitaw, bataw, patani. Pundol, patola.
Boss, di ba yan ano, nalubog? Di yan nalubog? Naani na. Kinakabahan ako, baka lumubog eh. <laughs> Fresh na singkamas. Dito na lang ba, bossing? Dito na lang. Hindi ba lulubog yan? Okay, sige. Marami magtutulak. <laughs> Sabi mo eh. Atrasan natin yan.
Atin eh. 21. 21 na small. Ay, Ate Tet, yung kargador mo!
So, dito na tayo ngayon sa backload natin. Singkamas ang isasakay natin. Ayan ah. Singkamas. Ilang buwan ng ano niyan, te? Pag ganyan. Tanim.
Ewan ko lang po.
Hindi sa inyong tanim yan.
Hindi.
Ah, kayo lang ang nag-ano.
Ako lang namimili.
Namimili. Taga Biñan kayo?
Hindi, kuya. Taga rito lang din ako sa kabilang ano, baryo.
Ah, okay.
Pinapadala ko lang sa Biñan.
Ang Biñan.
21 nga small.
Ito sakay natin ngayon, pabalik ng Laguna.
Di, marami tayong order ng garapon ni Alex.
Singkamas Power! Yan o, dito tayo ngayon sa Gerona, Tarlac. Taniman naman ito ng singkamas. So, singkamas ang sakay natin ngayon pabalik ng Laguna. O, lawak ng taniman ng ano, singkamas.
Sarap ng singkamas. Okay, let's go! So, napick up na natin yung mga singkamas. Isang <laughs> load ng singkamas ang nadali natin. So, pabalik na tayo ng Laguna. Ayan, di ko alam kung saan ang labas nito eh. Basta sabi nung napagtanungan ko, dito raw ang daan. <laughs> O, di ba? Ay, lalamove. <laughs> Ganyan talaga. Sana wag lang tayong ma-flat. Sana wala lang pako dito. Ayan! <laughs> Sa kabila, yung right side nito, yung parang Angat River yata to. So, dire-diretso lang. Yan, yung kanan, yung makikita nyo yung ilog. Ayan. Ayan, ilog yan. Ilog yan. Bossing, saan yung daan palabas? Diretso lang to sa may dike? Anong ilog nga yan? Angat?
Di ko alam, boss, kung ano ang gat yan.
<laughs> Salamat ah. Ang bihira. Taga dito siya, hindi niya alam yung pangalan ng ilog. <laughs> Taga dito siya pero di niya alam yung pangalan ng ilog. Sana ay hindi tayo maligaw.
Bata pa ako, Las. Alam mo, gusto ko maging seaman, Las.
Totoo ba?
Oo, gusto ko maging seaman. Pero ano ng barko?
Bakit hindi natuloy?
Ididrip ko talaga yan.
Oy, wag. Maraming pating doon, malalaglag kayo.
Kaya nga eh.